Euro, Daang Hari. <clears throat> Magandang tumunog. Chicken pipe para sa ating mga Daang Hari. So, re-review ko lang siya ng kauntian. So, ito yung mga nabibili natin online na chicken pipe. So, commonly ito nagiging problema niyan, kinakalawang yung ating manifold, yung ating exhaust. Yan. Hanggang dito yan sa baba. So, yan lang yung pinaka problema niya. Stainless siya, pero kinakalawang. Siguro naka-chrome lang ito, chrome. And beside, ito yung pinakamabigat na problema natin na gumagamit ng aftermarket na chicken pipe na ganitong forma. So, may papakita ko sa inyo. Ito kung hindi ko alam kung sa motor ko lang ito nangyari. Mahigpit naman yung ating tornilyo dyan. Kung mapapansin nyo, may crack yan dito. Nagkaka-crack yan. Yan, yan. Kita nyo ba? Yan, yan, yan. So, kapag binuhay ko naman siya, wala naman siyang vibrate, oh. Walang ingay. Yan, yan, yan. Kaya lang ang problema ko, yan, nagkaka-crack. Meron siyang crack na nagiging dahilan ng backfire. So, dalawa na yung crack niya eh, dito. Tsaka dito, oh, nababak na siya. So, kayo na magde-decide kung ano ba to, kung quality ba yan or ma, ano, tatagal. Kasi sa akin, ayan, mga three months ko pa lang yan nakakabit, ganyan, oh. So, yan lang yung aking honest review dito sa pipe na to. Hindi ko alam kung anong pangalan yan. Ito, wala kasi nakalagay na brand. So, pili na lang kayo ng magandang klase na pipe. Sa tingin nyo ay matibay. Ito, na-order ko lang to sa online. Yan.